Magko-compose sana ako ng sa notes ko na gusto kong i-post. Kaya lang parang ang hindi lahat gusto magbasa ng super haba and uh, mas good, mas na-express ko yung sarili ko kapag nagsasalita ako rather na nagtinetext ko siya. But, ayun nga guys, kasi marami nagtataka or nagtatanong bakit parang wala kaming pinagdaanan, wala kaming problema, may mga, uh, may mga bills to pay pa kami, pero bakit parang nag-e-enjoy pa kami sa life namin, ganyan. Ang sasagot ko lang dyan guys, kasi we have a big God. At nag, yung life namin is dinededicate na namin kay God. Yung, yung lahat ng gagawin namin, lahat ng desisyon namin sa buhay. And totoo yung miracles and provision niya. Kaya we're still enjoying those things na akala ng iba hindi na possible kapag marami kang pinagdaanan, guys. And guys, lahat tayo may pinagdadaanan talaga. Iba-iba lang tayo na kung paano siya i-handle. Kasi syempre pag may problema tayo, normal lang na masashaken tayo, mag-worry tayo. Galing na ako dyan guys. Dahil nga sa sobrang independent ko, na feeling ko kaya kong diskartehan lahat dahil madiskarte ako sa buhay. Masyado akong mabilis mashaken or mag-worry. Ramdam ko kayo kasi ganyan ako dati. Pero nung nangyari sa akin lahat ng to, at yun nga, niremind sa akin ni Heinz, buti na lang sinabi niya to sa akin na hindi ko makakalimutan na huwag mong istressin yung bagay na hindi mo na kontrolado. Kasi ako ganun, kahit di ko na makontrol, parang feeling ko, paano ba, paano ba, sobrang worried talaga ako before. Nag-worry talaga ako. Grabe yung worries ko kahit na sabihin mo nagsisimba kami every Sunday. Kaya na nag-share ako sa inyo. Pero yung nag-decide na ako at nakita ko yung works ni God talaga, hindi na kasya ulit. <laughs> Yung kung paano niya pinakita sa akin yung miracles niya, yung provision niya, na grabe talaga. Parang, oh, parang ngayon nga nag-usap kami ni Heinz kanina na ano yung tatlong bagay na natutunan namin. Ngayon, nag-share, nag-sharean kami kanina. Isa yung sa natutunan ko guys, na kay iba, ibang, iba talaga kapag yung one hundred percent na, o sabihin natin ninety-five, masyado naman tayong ano nun, hundred percent, mga ninety-five kasi tao lang tayo, di ba? Na minsan may nag- nag-worry pa tayo. Pero sabihin natin ninety-five percent na binibigay natin kay God, na dapat one hundred talaga siya. Pero syempre, nag-ano lang ako, magpapakatotoo lang ako na tao pa rin naman tayo, guys. So, yung nakita ko kung paano siya gumalaw sa buhay na buhay talaga siya, guys. Kahit ang dami ang pinagdadaanan, nakakaraos naman, guys. Na-enjoy pa rin namin yung mga bagay na gusto pa rin namin i-enjoy. Pero di na sobrang bongga, pero simple, pero at peace ka. Kaya ito, yun, ah, uh, Merong mga, mga friends kami na ginagamit din si God para tulungan kami. And, um, yung work niya, sobrang supportive. Tapos may mga friends din talaga ako na talagang, alam mo yon, grabe yung heart nila tulungan kami. Kaya kahit papaano minsan, may, uh, si God, pinatrending yung video ko, nakakuha ako ng commission sa TikTok. For some reason, di ko alam talaga na ang daming bumibili sa yellow basket ko. Talagang pinoprovide niya everything. Alam niyo yung mga ganun. Kaya may mga pampakape kami. <laughs> Magugulat ka na lang na kung grabe talaga. So, ayun, and naisip namin is life is short at darating naman yung araw talaga na ibabalik sa amin ni God lahat ng nawala. Siya rin, sa kanya rin naman galing yun eh. So, siya rin magbabalik. Kaya pag binalik niya yun, guys, kilalang kilala namin yung mga tao na dapat namin balikan talaga at rewardan din. Ang gagawin mo lang is yung dapat mong gawin. Magpakabuti ka, dumiskarte ka sa buhay, and God will multiply those things talaga na akala mo imposible pero oh my gosh, possible pala. O, parang biglaan na lang may provision, hindi man monetary or monetary, biglaan na lang na may mga friends kan talagang parang hindi mo pa inaasahan. Sino pa yung mga taong hindi mo inaasahan, bigla na lang na na-bless sila, kaya gusto lang i-share yung blessing sa'yo, yung ganyan blessing nila. Parang grabe, grabe talaga. Kaya imagine nyo, nine months na guys, naraos na, nararaos namin yung gamot niya. Especially yung NeuroAid. Yung NeuroAid na sinasabi ko nga sa inyo is one hundred forty-six siya after discount. two hundred talaga siya per capsule, six times a day yun guys. Compute nyo sa thirty-one days. Na, na, nararaos, yung mga ganun, pati yung mga pang-seizure gamot niya, everything. Kaya grabe, God works talaga na grabe, God provides talaga. Habang nagkukwentuhan na kami ni Heinz kanina, nagsishare kami ng about sa mga na-realize namin, yung mga nagbago sa isipan namin, na parang grabe, basta iba talaga. Na-realize namin na nine months na o nararaos natin. Paano?
Paano?
<laughs> Paano? <laughs> Na parang nak- nakita ng mga in-laws ko na parang kung kailan yung parang nag-back to zero kami, parang mas, mas masaya kami, mas nag-glow daw kami, na iba yung, iba yung happiness namin na hindi nila nakita na dati sobrang busy kaming kumayod. <laughs> Busog na busog yung bank accounts namin, pero hindi ka ganun ka, hindi ka makangiti ng sobrang ngiti kasi ang dami mo iniisip kasi nagde-depend ka lang sa sarili mo. Yung mga ganong bagay ba? So, ang dami namin na-realize na with God talaga, grabe yung peace, sobrang priceless. As in, wala kang masyadong worries, guys. Kaya, yun. Eh, bagay, guys, ha, napansin ko rin na mayroon ngang bumati sa amin sa Victory Weekend. Di ba, Daddy?
Mm.
Yung me- medyo oldies na siya. Nag-hi lang kami, nag-smile lang kami.
Oo.
Sabi niya, alam mo, ganda ng smile mo. Parang doon pa lang, parang it's, It's God eh. It's God.
Di na, di naman natin eh. Why can't we smile like this?
Hindi, oo, kasi kaya mong i-fake yung smile, pero, na ano tuloy ako, pero yung totoong masaya ka, lalabas talaga, hindi mo talaga siya matatago. Na ano lang to, masaya lang ako na na-experience namin to na kahit sobrang simple ng buhay namin, pero grabe yung, yung works ni God na, na hindi mo inaasahan na totoo pala. Dati parang nakikinig ka lang sa simbahan na, ah, okay, tas come and go, hindi ka parang, hindi ka ma-convince na ano, pero ngayon, pag ikaw yung nakaran-, nakaranas talaga, iba yung, iba yung peace eh, iba yung magiging smile mo, ano talaga yung natural talagang lalabas sa'yo, hindi mo matatago yan.
Igo, come on.
Madaling sabihin, masaya ka, kontento ka, may peace ka sa buhay mo kahit you have everything. Pero lalabas talaga sa aura mo guys kung ano yung totoo, kasi kung paano ka mag-isip sa kapwa mo, kung paano ka magsalita, paano ka makitungo sa kapwa mo. Hindi yung enough lang na, madaling sabihin na Christian ako. Oh, Christian ako, nagsisimba ako, naniniwala ako kay God, ganyan. Pero iba talaga guys, mag-reflect siya sa life mo kapag totoo yung nasa heart mo.
Igo. Put that on your diaper.
Promise yan guys. Kaya, diba, isipin na nila yung gusto nang isipin, nagpapaka-fake ka, ganyan. Hindi mo kailangan ng validation, basta alam mo sa sarili mo na totoo ka. Wala kang dapat ipag-worry kasi hindi nila magagamit against you yun. Hindi ka agad-agad masasaktan. If you know the truth, guys. And if you're doing right. Hindi nila basta-basta ang sabihin, ah, plastic yan kasi dati ganito yan, ganyan. Parang hindi ka, hindi sila nagbabago. Hindi, hindi nila uh, iniisip na pwede kang magbago. Pero hayaan mo sila. I know, guys, kaka-start pa lang namin na mabaptize, and ito na yung talagang nag-decide kami na si God talaga yung uunahin namin before anything else. Hindi naman niya pinangako porket nag, uh, na-born again ka, na nabaptize ka ulit, na smooth yung life. Hindi. Marami pa kaming, for sure, magkakamali at magkakamali pa rin naman kami. Kaya sobrang happy kami kasi may mga taong ready mag-correct sa amin. Kasi para sa growth naman yun, diba? Hindi man porket ganito ka na. I mean, dahil mo nang pinagdaanan or what, is perfect ka na. <laughs> Hindi ganon. Ready kami i-correct pa rin kapag may nasabi kami hindi maganda, guys. Pero napag-usapan nga namin ni Heinz, nag-iisa kami na isip na never na kami magde-depend sa sarili namin. At kung ano man yung binigay na skills ni God sa amin, gagamitin namin yun sa purpose namin sa mundong to. And siya rin talaga ang magbibigay or makukuha ng, I mean, siya pa rin ang merong control kung um, sa mga bagay na meron tayo. Pwede niyang kunin yan anytime. Pwede niyang ibigay yan isang bagsakan anytime kung gusto niya, guys. Kasi alam niya na ready ka na, na mold ka na, na magagamit mo siya for, for, for your purpose, ganyan, guys. Kasi minsan kaya tayo binibless ni God din talaga para makapag-share din talaga tayo sa ibang tao, hindi para din sa sarili natin yan, guys. Kaya nga sabi ko nga kay Heinz, makakabawi talaga kami kasi before parang feeling namin na Alam mo yon na parang, ah, pinagpaguran namin to, paano pag wala na ka, pag ano, pag may nangyari, ganyan, para sa sarili namin. Pero ngayon guys, if ever man na ibalik sa amin ni God everything, mas magiging matulungin ako talaga. Talagang mas, alam mo yon, uh, mas gusto ko na gawi, uh, gawin ko talaga yung purpose ko sa buhay. Gusto kong mag-help talaga sa mga, lalo may sakit. Ayun guys, yun yung priority ko rin talaga na babawi kami sa mga taong talagang andyan nung nangailangan kami. At gusto ko yung mga pupunta ako sa mga, tawag dito, yung mga special child, mga ganon. May mga special needs o kaya mga uh, mga lolo't lola na iniwan na lang, ganyan. O kaya tsaka may mga, yung may mga brain tumor, tapos meron silang maintenance na gamot. Yun yung masarap tulungan. Tapos sa church, gusto ko rin na, alam mo yon yung mag, um, tawag dito, mag-support ka sa, sa ginagawa nila kasi ang daming, dami nilang pinapaaral. Kapag may nangailangan, talagang willing to help sila. Na-experience kasi namin yun guys. Natuwa rin kami sa church namin kasi hindi naman nila sure kung masisave kami or what, pero nag-help talaga sila sa amin. Nakita namin yung totoong love and support nila talaga. Alam niyo yun guys. Yun lang. <laughs> Aminin ko guys, naging selfish din ako in some point na parang kasi feeling ko since ayokong makaabala ng ibang tao, mga pamilya, mga kaibigan. Di kasi alam niyo naman sobrang independent ako guys. Alam ko naman yung madiskarte ako sa buhay. Nahiya talaga ako. Pero dumating sa point na yun nga, na nang ako yung nangailangan, na ang laking tulong pala kapag may tumutulong din sa'yo, ganyan talaga. Kailangan mo rin pala ng help ng ibang tao kasi hindi mo talaga kakayanin lahat. <laughs> Na kahit feeling mo kaya mo. And alam mo yun, dati parang naging selfish din ako na feeling ko na kapag hinelp ko to, paano pag ako nangailangan, ganun. Hindi pala ganun. Kasi kay galing pala talaga kay God lahat. Anytime pwede niyang bawiin pag naging selfish ka. And dapat talaga kaya kanya pina-flourish, binibless kasi para maging blessing ka rin talaga sa ibang tao. Yun pala yun. At least alam ko na ngayon. Parang grabe yung ano, parang grabe yung batok sa amin ni God na kaya ako nga kayo pinaprosper, ganyan. Ako kasi dati limit lang yung tinutulungan ko talaga at hindi pa ganun ka kalaki. I mean, wala naman sa amount yan guys. Pero uh, alam ko naman naging selfish ako na kasi feeling ko, pa- paano pag kailangan ko, kaya nagtatrabaho ako para sa sarili ko, para pag ako naman ganun. Pero guys, isang click lang ni God, Winash out niya lahat. Parang nagising ako na, sorry Lord, kasi dapat pala mas nag-focus akong tumulong. Hindi sa mga abusado guys, sa talaga nangangailangan. Pinafeel niya sa akin talaga yung sobrang pag ikaw nangailangan ka. Ang sarap sa feeling na may taong talagang tumutulong para sa'yo. Ganun pala siya. Dati parang sobrang selfish namin na trabaho lang kami ng trabaho na hindi naman enough yung natutulungan namin. Pero ngayon sabi ko, natuto na talaga ako. Alam ko na kung saan, na, kung saan ko siya gagamitin. Ayun. <laughs> Grabe magbigay ng leksyon si God. Talagang sobrang iha-humble ka niya. Kaya nga diba sabi ko sa inyo, huwag kayong basta-basta magja-judge ng mga may taong pinagdadaanan na hindi nyo naman kilala or hindi nyo, hindi nyo talaga napagdaanan yung pinagdaanan nila guys. Kasi huwag niyong antayin na sa inyo mangyari para maintindihan nyo sila. Yon. So, talagang ako nagising ako dyan. Sabi ko, Lord, sorry talaga. Ngayon, mas wiser na ako. At ngayon, parang talagang si God pala lahat may control ng lahat. Talagang pinamukha niya rin sa amin na kung kahit gaano kayo kalakas, gaano karami yung pera, pero kayang-kaya kong tanggalin yan or kunin yan, bawiin yan sa inyo anytime kapag nag, pag na-consume kayo or naging masama kayo dahil sa isang bagay na yan. Kasi mahal ka niya eh. Lahat parang nanay, di ba? Pinapunish natin yung anak natin kasi kailangan para matuto. Ganun din si God. Masakit lang talaga. Sobrang sakit. Pero worth it naman yun, guys. Diba? Typical na Pinoy. And galing din ako dyan na kapag may pinagdadaanan yung ibang tao, minsan parang masaya ka pa. Tapos, minsan parang sisisihin mo pa na, ah, buti nga kasi ganyan yung tao yan eh. Ah, buti nga sa kanya kasi ganito yan, ganyan, ang daming mga negative things. Pero, guys, iba yung punishment ni God sa bibigyan kaya ng pagsubok dahil He will use you for His purpose. Yun, diba? Talagang iba-ibang iba yun, guys. So, never judge talaga or magsabi ng anything kasi hindi nyo alam yung very powerful yung word na yan. Huwag nyo antay na sa inyo ma- ma- mangyari para, hindi ko kayo sa tinatakot guys, pero sa ang dami ng nagpatunay talaga na never talaga tayo magsasabi ng anything kasi pag sa atin nangyari yun, baka natin kayanin. Yun lang guys. And never nyo rin dapat gawin na kapag feeling nyo nakakaangat kayo, sobrang blessed kayo, feeling nyo forever na yan, feeling nyo hindi na mauubos yan, and kaya feeling mo ah, nakakaangat ka na at madaling sabihin na mag-judge sa ibang tao, guys. Nako, God knows your heart. At alam din niya yung puso natin, guys. Huwag tayo masyadong magpakakampante. Kasi sinasabi ko to dahil naranasan ko lahat yan.
<laughs> Naranasan ko lahat yan. Feeling ko hindi na mauubos. Sobrang ano na, I mean, ah, kaya yan, ganito, ganyan, di ba? Ang puro lakas ng kita, pero isang snap lang. Pag gusto ka ni God na mabatukan dyan, matuto ka dyan, ako. Grabe talaga. Iba. Iba talaga. Pero at least, di ba, kung di nangyari yon, tao lang tayo, di tayo matututo kung di nangyari yon. Pero guys, no regrets. As in, masaya ako na na-experience ko yon, na talagang masasak-, nasaktan ako, pero willing kasi ako talagang ano eh. Ako kasi yung tao na pag mali, kaya ko siyang tanggapin. Kaya kong magbago. Na ako yung tipong tao na pwede mong i-correct na hindi ako ma-offend sa'yo. Na hindi porket i-correct mo ko ay F O na tayo. Friendship over na. Hindi. Ako yung tao na pwede mo akong i-direct kapag mali ako. Pero alam ko naman yung mga nang-e-etchos lang na, alam mo yon, yung parang bash-bash, ganyan. Na alam mo yung pagkakaiba ng concern sa'yo at saka yung bash lang. Guys, kapag nag-decide kayo na ibigay everything kay God, yung life nyo, ma- grabe yung magiging isip nyo. Hindi na kayo basta-bastang manipulate. Basta mababasa nyo yung bawat kilos ng tao. Magsalita pa lang yan, makikilala mo. Hindi sa pagiging judge, ha? Judge. Kung dati guys, nakakaramdam na ako ng mga energy ng mga tao, ganyan. Pero ngayon, mas naging deeper. Promise guys. As in, hindi ko alam kung paano nangyari yun. Pero siguro, ewan ko. It's, ewan ko, pero makasama, makausap ko lang isang tao. Alam ko na yung motibo niya. Alam ko kung anong klase siyang tao. As in, pero hindi ko naman, it doesn't mean na ano ah, na parang i-judge ko na siya. Mas malawak na yung pag-iisip ko pag naka-encounter ako ng tao na ganito. May, hindi, hindi naman porket makaka-encounter ka na hindi okay na tao, parang judge mo na siya ha, na parang ano na. Hindi. Mas main, mas magiging malawak yung pag-iintindi mo sa isang tao kung bakit siya ganyan. Kapag may toxic na tao, may negative na tao, hindi ko siya bibe, hindi ko siya i-hate agad. Malalaman mo kung bakit siya ganon. Siguro pinagdadaanan, or yung past niya, or what. Ganon na ako ngayon. Na ugali kasi natin kapag um, may hate tayo sa tao, di ba? Or pag hindi maganda yung approach natin, parang, ano ba to, i-judge mo na, sasabihin mo na hindi maganda, kahit di naman <laughs> dapat, di ba? Ngayon, bawa may nagsabi sa akin hindi maganda na alam kong basher lang or what, ganyan. Hindi ako, hindi na ako nasasaktan. Mas parang iintindihan ko baka, ay, baka may pinagdadaanan siya, or baka ganito yung past niya, or baka wala pa siyang confidence, yeah? Or hindi pa siya confident sa sarili niya, kaya nasasabi niya to kasi, kasi guys, totoo yun eh. Kapag na-feel mo na yung at peace ka sa heart mo, at confident ka sa sarili mo, iba, hindi, hindi na, hindi na kayang gamitin yung past mo o yung um, sasabihin na lang na katang-isip na lang nila na gano'n, di, di ka na masasaktan. Unlike dati, di ba, parang sakit na sakit ka, parang gusto mo, hate mo na rin yung mundo, gusto mo na lang magtago. Pero kapag, alam mo yun, iba, iba talaga. Yung feeling na nagbago ka na at peace ka na, na confident ka na sa sarili mo, tapos may magsasabi sa'yo ng past mo, sisiraan ka yung mga dati mong ginagawa, ganyan. Wala na siyang, wala na siyang dating sa'yo. <laughs> Parang tatawanan mo na lang siya kasi kilala mo na yung sarili mo eh. Parang, yeah, and then they cannot use against you na, na hindi ka na ma-feel, na makaka-feel anything bad na ano ba to? Bakit ganyan? Ang sakit-sakit sa pakir. Wala nang ganon. Parang maawa ka na lang na, di na ba kayo nag-grow? <laughs> Until now, ganyan pa rin kayo. Parang grow up, di ba? <laughs> Wala ka na ba ibang sasabihin kundi yan na lang? Feeling mo masasaktan ako sa sasab. Parang gano'n na siya ngayon. Which is, I'm so happy naman na andun na ako sa level na gano'n, guys. At nakakasense na ako ng energy ng isang tao. Na kaya medyo pili na rin talaga, guys. Alam mo yun. Pero alam nyo, guys, last na, sa kapag binigay mo yung hundred percent mo kay God, ang daming mabubuksan na senses sa, sa mind mo, <laughs> sa well-being mo. Makaka-feel ka na ng energy ng tao na hindi nila kayang i-fake yun. Malalaman mo kapag totoo yung intention or hindi. Basta ma- may something na hindi, I, I can't explain eh. Pero mafe-feel mo talaga. And totoo na kapag pala talagang gusto mo magbago and ma- medyo nag-level up yung thinking mo kasi hindi ka na gumagawa ng any kid stuff na, alam mo yun, na pang high school, college, uh, chismis-chismis, something <laughs> ganyan. Ano eh, kukonti talaga yung kaibigan mo or kukonting tao sa paligid mo. Matitira lang yung mga totoo talaga na tanggap ka. Whether magkamali ka or what, nandiyan pa rin para sa'yo. Tsaka mafe-feel mo, iba yung energy. Marami ka mabubuksan sa, mabubuksan talaga yung mind mo sa lahat ng bagay. As, kaya mas care- careful ka na. Yan. <laughs>